Abon na at dali. Abon ah, kaysa. O, oh, ikaw muna. O, oh, ikaw muna. Grabe na mo, agad. Yes. yes. Oi oh, ikaw ano, tulungan mo nga siya. Napag mo Oo, very kaya mo yan. Pilih. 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 O dali, muli oh. kayo isa lang. May 5,000 yan, galingan nyo. O oh, yan. Yes, yeah. catch it, catch it, catch it. Yay! Yeah. <laughs> Walang panatandaan niya. Yeah.

Hai, scratch mo! Tidak, kamu lang bangun. Atuh, Ato, may um, aku. sa Say Bandra! AY! Si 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 Chay nak kaku. Si si Bagaimana nak Bagaimana nak Bagaimana AY!